哎呦我的妈！
Tara mga katagay, kakain tayo ngayon. Masarap ang ulam natin ngayon, adobong baboy na may atay. Ano mo?
Wow!
Taba. Matay tayo mga ganyan. Tapos ito. Atras ka konti, cameraman. Atras ka konti. Bagoong yung luto ko. Bagoong. Tara, kain tayo. Sabayan niyo ako kung sino mang nakapanood ng video na to. Up.
哎呦我的妈！
Ang galing.
Sarap ng ulam, pre, ah. Gano'n yung CR.
Lumabas ka na.
Sa'yo na yan?
Ay, hindi.
Kain. Plato.
Ano plato? Sa'yo lang siya, oh. Gamit ko, oh.
Ayun na lang.
Kaya maghuhugas, eh. Takot-takot ka pa.
Buti dito ako naka-CR, pare.
Mahulog.
Sarap ng, ay, sorry. Sarap ng ulam, pare, ah. Matibay talaga mga ulam, pare. Mainit. Mainit din, pare.
Adobong baboy.
Adobong baboy to?
Halong atay.
Kala ko sinigang na baboy.
Ayun, Si Esper.
sarap na ito pala.
Eh.
Narinig ko eh.
Parang lasing ka yata kahapon, pare. Hindi mo na ako Pinaano, ah.
Okay lang, te.
Pinakain na. Hindi mo na ako nalala.
Tagay. Ay, wala pa naman.
哎呦我的妈！
Tayo, oh.
Hindi ako nakain yan, pare. Laki niya, pare, ah. Ayan.
Buto.
Ito yan.
Na.
Aha.
哎呦我的妈！
Ang lakas ng ngipin mo, ah. Tibay, ah.
Wala na pagdagko sa kalag-kalag.
Sarap ng bagoong.
Kain. Masarap dito taba.
Ayain mo sila na mag-follow para makabawi ka naman.
Mga katagay, follow and share and subscribe to my YouTube channel.
Yeah, YouTube channel.
Ano pangalan natin?
Wala kayo?
Wala pa. Mag-follow naman kayo sa amin.
Follow nyo kami, mga katagay.
Salamat po.
Bye-bye.